Nakakapagod sa ano, buong hapon nakatayo. Daming customer. Pag buong hapon ka nakatayo, kailangan pagdating mo sa bahay, nakahiga ka nga nakatuwid. Ayan. Para yung mga joints joints niyo, mga ugat-ugat, iinat para hindi arthritis. Para hindi magkaroon ng arthritis, gawa ng buong hapon nakatayo, tapos maghugas, o pasma ang abutin, kaya madaling makapitan ng arthritis. Kaya ito, ganito, ito lagi. Ano, Asley, nakabili ng soft drinks?
Ito daw.
Ano si Mama?
Ba't dalawa? Sabi ko isa lang. Nakaka-UTI yan.
Ay, di mo yung isa.
O, sige na lang. Masarap yan. Sige na.
Kuha nga na dong. Uy, pila ngayon yung anak. Anak mo.
O, yung isa, eh, ano sa ref, tago mo kasi masiram yan pag super lamig. Buong hapon ako nakatayo kaya tuwid-tuwid ako pag minsan, oh.
Ay, nakita ko yung isa.
Ano ba itong tawag-tawag, oy? Busy? Tawag-tawag pa.
Oh, dali na. Kasi ah.
Anong ulam dyan, Mamshi?
Ah, sinigang lang dong.
Tangina.
Lami kaayo.
Ay, tama lang din kasi ulam ko kanina gulay man. Manok ba? Manok? Sinigang?
Sinigang buto-buto ng saka.
Huwag naman laging baboy kaya nakaka-high blood. Mga sinigang isda. Sinigang manok. Dapat ganun. Nakaka-high blood yung
Di ko ganahan sinigang manok.
Mainit na ngayong panahon, magsigang ka ng baboy, high blood lalo. Sakit talaga yung mga paa ko, mga joint ko. Kaya kailangan pagdating sa bahay, pahinga konti, nakatuwid. Para yung spinal cord, nakatuwid din. Hindi ka kukuba. Kaya yung mga sales lady, mga salesman, nakatayo maghapon, ito, gayahin nyo ako. Kaya shout out, shout out, bye-bye.